Yun, magandang araw sa inyo mga kamangyan, mga kabutingting. Meron tayo ditong gagawing washing machine. Ito. Yan. Sharp Gigawash six point five kilogram. Yan. Atin siyang paikutin. Pag ganito, gearbox to, ang sira, maingay. Ano? Pagbalik niyan. Pero pag yung reverse niya, okay naman siya. Matigas. Pero pag yung po-forward niya, yan o. Bali, ang sira niya ay gearbox. Bali, ano sa likod ng gearbox niyan. Yan. Yan natin. Yan. Ayos naman ang motor niyan. Okay ang motor. Problema niya lang ay gearbox. Yun, papalitan natin yan. Yan. Yung gearbox na yan. Bali, ito ang ipapalit natin. Yan. Bago. Pati kung mapapansin nyo, binuksan na nila, binuksan na nila ito dati. Siguro, pinalitan na ng gearbox, kinalawang na yung tornilyo, ang ginawa, sinira na lang para lang mabuksan. Ayos naman yung iba. Tatanggal. Minsan, kayang dukutin. Susubukan ko siyang dukutin yung gearbox para hindi na ako magkalas nito. Kalas, dapat kakalasin pa to eh. Dukutin ko na lang yung gearbox. Mukhang kasya naman eh. Yan, bago nyo kalasin yung gearbox, tanggalin nyo muna to. Itong pinakang ibabaw niya. Yan. Tanggalin nyo yan. Tapos, muhugot na yan. Ayan. Ayan. Grabe ang dumi. Ayan, ang dumi. Na-stuck na siya. Sobrang dumi. Tapos, ihiga na natin to. Dito. Drain muna natin. Yan, dinrain ko. Baka may tubig pa eh.
Bali, dukutin lang natin yung gearbox. Yan, ganito lang pagtanggal niyan dito. Mula dyan sa ilalim, yan. Dito lang yan, yan. May tornilyo yan na apat. Yan. Mahuhugot mo yan dito eh. Dandahan lang. Yan. Bali ito yung luma. Tapos lilinisin muna natin. Tapos saka natin ikabit itong bago. Bagong gearbox. Ito yung luma. Dahan-dahan lang natin itong ipasok dito. Ito, may apat na ano yan, tornilyo, apat. Yan. Tapos, tutornilyohan na natin. Okay na. Nakabit na natin itong gearbox. Apat ang tornilyo lang yan. Tapos, tatayo ko na muna. Saka natin lalagyan ng belt. Tapos, saka ko lilinisin. Ayan. Ano, okay na. Nalagyan ko na siya ng tubig. Nakabit na natin yung belt. Ayan, yung belt. Sakto lang ang ano niyan. Sakto lang ang luwag. Sakto ang higpit. Ito yung bagong gearbox. Ayan. Medyo dinadaga siya. Mabait. Kinakain ng mabait yung kanyang housing. Ayan. Oh. Walang ground. Malakas na. Ayan, na. Tapos na yung timer. Wala yung ground. Forward reverse yan. Ayan, forward to. Ayan. Ayan, okay na. Yun lang, mga kamangyan, mga kabutingting. Ganun lang, pagpalit ng gearbox. Pwede natin dukutin dito. Ang may sira ito, sila talaga may kagawa nito. Yung para hindi ka na magtanggal lahat niyan, dryer. Dinukot ko na lang. Ayos pa naman, oh. Yun lang. Thank you.